Hello guys. Magandang tanghali sa atin lahat, guys. Tingnan nyo, guys. Sa sobrang init, eh, tuyo na yung mga damo sa bundok. Kala mo nasunog, guys, oh. Sobrang init, guys, oh. Tuyo na yung mga yan, guys. Pero kapag ano, umulan, eh, maano naman yung mga dahon. Sobrang init, guys. Nakakasakit sa mata yung ano, yung init. Sobra. Sumilong muna na tayo dito sa sulok ng kahoy, guys, kasi mainit. Di ko kaya magpatakbo, guys, sa sobrang init. Yan, nalalanta na yung dahon doon, ah. Tara guys, uwi na naman tayo. Medyo lumamig na naman konti yung katawan natin, guys. Pagdating natin doon, siguro dugo na yung ilong natin. <laughs> Hanggang dito na lang, guys. Babasing. Babayus.